Formal nang binigyan ng accreditation ng Tourism Department ang isang sikat na ospital sa B G C bilang pangunahing medical tourism facility sa Pilipinas. Yan ang ulat ni Joshua Garcia live. Joshua?
Tama ka dyan, Ma. Nandito tayo ngayon sa Saint Luke's Medical Center sa lungsod ng Taguig kung saan uh, idinaos ang isang international event na pinangunahan ng Department of Tourism. Maan, opisyal na binigyan ngayong araw ng Tourism Department ng S L M C ng accreditation bilang pangunahing pasilidad sa Pilipinas para sa medical tourism. Layon nito na ipaalam sa buong mundo ang commitment ng naturang ospital sa paghatid ng world-class medical services at gawing premier destination para sa mga medical travelers ang Pilipinas. Sa pamamagitan nito, Maan, ay mas may pagmamalaki pa ng S L M C ang kanilang mga makabagong pasilidad, komprehensibong sakop sa healthcare services, advanced medical technologies, highly skilled world-renowned medical professionals at iba pa. Kasabay nito ay ibida ang bansa bilang isang attractive option para sa mga naghahanap ng high quality at abot-kaya medical treatments kasabay ng oportunidad para ipakita ang natatanging yaman ng Pilipinas pagdating sa kultura at natural wonders. Kaugnay nito, Maan, katuwang ang D O T, bukas ang Saint Luke's Medical Center sa pakikipagkolaborasyon kasama ang iba pang stakeholders para mas mapalawak pa ang potensyal ng healthcare system at mas patatagin ang reputasyon ng Pilipinas sa medical excellence. Maan, uh, ang nasabing aktibidad ay pinangunahan mismo ni Tourism Secretary Christina Garcia Frasco, kung saan personal nitong iniabot ang accreditation o ibinigay kay uh, Medical Tourism or perhaps uh, kay S L M C C E O Doctor Dennis Serrano. At uh, maan, binigyan diin ng kalihim sa kanyang talumpati kanina kung gaano kalaki ang maitutulong nito hindi lamang sa healthcare system kundi maging sa turismo at ekonomiya ng bansa. At yan muna ang mga pinakahuling balita dito sa Saint Luke's Medical Center, Taguig City. Balik sa inyo dyan, Maan.
Maraming salamat sa iyo, Joshua Garcia.